Sino may gusto ng tinapay? Ako!
Oh, bigyan mo na sila, bigyan mo na. Kami po ay nakapagbato ng Indian dito sa tabing dagat. Mama, ka.
Mama!
Papa.
Dito ako dagat. Sino matatalon ako?
Inggit kayo, kama.
Inggit kayo?
Ayan po, inaayos na po yung makina po ni Tito Niño. Merienda muna. Ano man sira mo?
Ha?
Anong sira?
Hindi pa alam.
Ha?
Hindi pa nabubuksan.
Ah, hindi pa. Bubuksan pa lang pala. Si Uncle Paos na rin po ang gumawa po ng makina ni Tito Niño. Marami pa po siyang gagawin na makina. Ano to, pasyente din to? <laughs> Ah, tapos na. Ah, magaling na pala ito. <laughs> Magaling na yung isang pasyente ni Uncle.
Dito, pag may nasiraan ng makina, hindi na lalayo kasi si Uncle Paos ang gumagawa ng ano, ng makina dito.
Kay Uncle Paos po kami nagpapagawa ng makina, lahat po ng mga nasira.
Lahat ng makina Dito sa atin, siya nang gumagawa. Kaya pag meron maggagawa ng makina dyan, magpagawa, pag may nasiraan, punta na kayo dito kay Uncle Paos.
Oo.
Dito lang to sa Locapo North, Purok Dos. Pero, hindi po siya araw-araw gumagawa. Pag hindi po siya lumaot, gagawa Kasi lumalaot din si Uncle.
Nakakagawa siya. Oo. Hindi yun nababakante si Uncle Paos, ano?
Oo. Pag mahangin, oo, gagawa siya ng makina.
Halos po taga rito po sa amin ay dito nagpapagawa.
Lahat, marami na nagawang makina sa Uncle. Lahat ng makina dito sila, sa Uncle ang gumagawa. Dito talaga na dinadala.
Si Uncle Paos po ay kapatid po ni Nanay na ano mo, bunso sa lalaki.
Bunso sa lalaki.
Malakas pa si Uncle. Ilang taon ka na, Kel?
62 na.
62 na. Ba, magaling pang
Pag hindi na kaya ni Uncle maggawa ng ano,
laot. Gawa na lang siya
Dito na lang gagawin niya. Magtayo na lang siya ng ano niya. Shop niya ng
Pagawaan.
Maggawa ng makina.
Siya din po yung lumaot nung kailan ba yun mo? Yung nakarami din siya na nagkuwan siya sa kasko.
Oo. Nung isang araw lang yun. Di ba yung lumaot ako, nasiraan ako?
Oo.
Oo, sabay kami nun.
Wala akong nahuli. Siya nagkarga sa akin.
Ayun, nabuksan na po yung kanyang makina.
Matagal kasi ito hindi nabuksan.
Ngayon lang po nagawa at si Uncle Paos po eh lumalaot.
Lumalaot din.
Ngayon lang siya nabakante.
Pag mahangin, hindi siya lalaot at mahangin, yan, nagagawa. Palitan lang natin bago ito gila. Ang tawag doon.
Yung guma.
Hmm? Magdami ko, nabuhat yung ganadan. Ang galooban naman yun.
Dito ang
Kasi nag-asin-asin na.
May isang taon na ba yung makina mo?
May
Mahigit isang taon na ano.
Dito lumalabas yung langis.
Ayun. Yung sakit ng makina ni Tito Niño.
Tsaka dito.
Yun po, dyan daw po lumalabas yung makina, ano, langis.
Tsaka dito. Tsaka dito. Tsaka dito. Ito nakita na. Dito lang pala sa rubber, ano.
Okay, yan lang yung papalitan pala.
Hindi, nakabili na ako. Pag magpapabukas, bumibili na ako kagad ng langis.
Pagka nagbukas, kalahati.
Dito pala kaya pala kay Uncle ay ano, hindi siya mahal mag ano ng bayad, singil.
Singil, oo.
Doon ay sa kabila yata ay 100, sa kanya yata ay 500 lang. Dito kay Uncle. Magkano ng singil mo, Uncle?
500 lang.
500.
500 lang singil niya sa isang.
Pero pag overall kill,
500.
oh, 500 lang din ang singil ng Uncle.
Ah, ganun din.
Pero pag may pisto na siya, at malapit siguro sa kalsada, baka 600 na.
Medyo mahal na. Bay, kahit dito naman. Maganda nga dito, ta presko.
<laughs> Oo.
O, puro puno ng mangga.
Oo,
Ma, presko pa. Kahit hindi na siya mag, ano, at saka kilala na din naman na siya na gumagawa ng makina. Puntahan na siya ng mga tao.
dito sa atin. Yung meron din nakakarating ng ibang lugar.
Oo.
Dati yung ano, nakabili ng makina. Yung nagpapagawa sa akin sa, ano, sa, doon sa Little Pundo, sa Ginipang.
Si Uncle pala ay ano, maraming alam na trabaho ito. Bukod sa paglalaot, magawa ng makina, kahit magawa ng bahay, marunong to.
Oo.
Kahit sa ano, Kel, oh, mag-welding, mag-welding.
Kahit anong trabaho. <laughs> Ah, di ba nagtrabaho din siya sa Japan?
Latero, Kel, marunong ka din yan, Kel, di ba, Kel?
Oo.
Di ba nagtrabaho?
Oh, sa Latero, marunong din si Uncle. Ah, noon pala si Uncle nag-Japan din to. Ilang taon, Kel?
2 taon.
2 taon.
Mas malaking ano, welding machine namin doon.
Pero dati, pero doon sila dati nakatira sa ano, sa Antipolo dati.
Antipolo. Hindi dito, no?
Mm. Nung nag-aaral na sila ano, baby, dito na sila.
Dito na.
Oo. Hindi naman talaga dati lumalaot si Uncle eh.
Mm.
Trabaho sa kanya ito dati. Ngayon lang natutong maglaot, nung dito na sila tumitira.
Ah,
Pero marami talaga siyang alam na ano.
alam na trabaho.
Kaya pag may papagawa po kayo, kahit bahay, alam niya Uncle gawin yan.
<laughs>
Kahit magpintura ng bahay, marunong si Uncle.
Marunong din.
Oo.
Pintura ng ano, kotse.
Oo, kotse, marunong siya.
Kotse. Diba?
Pag, oo, kaya pag halimbawa kayo may mga ano kayo diyan sa bahay niyo, mag-message lang kayo kay Tita Saning.
<laughs> Kaya hindi maano si Uncle, ano? <laughs> Oo. Marami na rin akong ano dito, subscriber.
Kung kailangan niyo si Uncle Paos.
Si Kinkin nga kahapon dun sa ano, Masinloc, nakilala siya.
Oo. Oo.
<laughs> Marami na rin nakakilala kay Kinkin.
Si Uncle pala ay ano, pag tag-ulan, pag tinawag niya yan, talaga pag nagkasundo kayo at ano, pupunta talaga yan.
Mm.
Kasi mahirap lumaot din tag-ulan kahit ako ayaw ko nang lumaot ng tag-ulan.
Oh, delikado na.
Delikado.
Ang dami ng kidlat.
Oo.
Mm. Kimat-kimat. <laughs> Buti nga kagabi, umulan din ano. Nadiligan ng konti itong mga...
Ano talaga, na ano, ulan talaga yung ano, yung pista ng Lucapon South. Pero mahina pa ngayon eh. Talagang dati, ano yun, mahaba.
Hindi nga ako naniwala sa'yo nung sinabi mo sa akin na ba, mamaya-maya nga umulan.
Sabi ko, mamaya uulan yan, sabi ko.
<laughs>
Taon-taon yan, ito yung pista ng Lucapon South, inuulan talaga.
Kasi kahit papaano nadiligan ang lupa.
Oo, konti.
Hindi masyadong maalikabok ngayon.
Pagdating ng umaga, tuyo na din.
Mm. Ayan po pala yung bahay ni Uncle Paos.
Nung nakaraan, Kel, may nagpapahanap sa kanya ng Uncle dyan kay Manchester City. Mm.
Marami pa rin pong bunga ng Indian. Kaso sobrang tataas na.
Kel, ano pa pala yung ano, Kel, yung mga kulang sa'yo, Kel, pag halimbawa para mapabilis yung ano, yung paggawa mong makina. Kasi si Uncle, ano, yung mga kabit niya ganito lang, yung yabi, gano'n.
Mano-mano lang ang pag ano, tanggal.
Anong kulang sa'yo, Kel, pag halimbawa maggawa ka ng ano mo,
Tulad nito, pagka medyo maglinis ng makina,
Mm.
paglinis?
kailangan ng Compressor.
Compressor,
Compressor.
Spray na lang.
Hindi na magmano-mano ng pahid-pahid. Brush, ganun.
Mm.
Ito yung ginagamit ng Uncle pag maglinis siya ng ano, makina, brush. Kaya medyo natatagalan.
Ah.
Kaya yung iba, pupunta dun sa kabila dahil ano, nagmamadali sila kasi pag compressor, mabilis lang yung hangin.
Mabilis lang.
Basta si Uncle, may namano-mano niya ng brush.
Hangin lang.
Tsaka kaya nagpapabilis siya sa akin ng gas.
Gas, oo.
Ito yung pang ano niya.
Ang hirap pala bumili ng gas, ano?
Oo.
Kailangan talaga yung lalagyan mo.
Ano pa Kil yung ano Kil? Yung tulong sa Kil.
Yung minsan din po yung mga gamit, ibang gamit niya po eh, ano, hinihiram niya lang po. Pang ano naman to?
Ano yan? Kasi hindi mabaklas kanina kaya wineldingan.
Ah, wineldingan.
Oo, tsaka ginrender namin. So kailangan din ng Uncle ng ano, yung welding. Ito pa lang yung welding, ano yan lang yan.
Welding machine.
Binili lang na Egan sa ano.
Ah, oo, sa
Sa ano.
Tulad ko, hindi matanggal. Oh.
Oo, kailangan yan, hindi matanggal.
May welderan. Tanggal.
Welding.
Tanggal na yung
Mm.
Weldingan.
babaw.
Kasi ang kila yan, ano. Buti pinahiram pala tayo ng ano no, ng welding machine Kil, no.
Oo.
Siya po ay nanghiram lang po pala ng welding machine.
Nanghiram lang tayo dito sa ano, si Uncle nanghiram, may nagpapahiram sa kanya sa kapitbahay. Buti mababait naman yung ano eh, kapitbahay ng Uncle dito, may nagpapahiram.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ako na din ang nag-welding.
Ah, siya na din nag-welding.
Pero siyang mag-welding. Marunong nga si Uncle mag-welding.
Nanghihiram ka na rin ng <laughs> ano,
Nanghiram nga si Uncle ng welding.
<laughs>
Sa susunod, pag si Uncle mayroong ano na dito, ha?
may pwesto na na maganda.
Oo, ako mag-helper sa kanya para matuto din ako.
<laughs>
<laughs>
Si Totoy magaling na rin magagawa na.
Marunong din ako mag-welding, para matuto din ako mag-welding.
Oh. Dali din na yung mga nut.
Tsaka maganda rin may alam ka rin magkuha ng makina mo.
Oo, maliban sa ano, mamaya kung hindi na kaya ni Uncle magawa ng makina, hindi pa ano magawa yung makina.
Mm. Oo.
Pero may
Kasi Uncle nga, natuto na maggawa ng makina sa cellphone lang eh.
Cellphone lang.
<laughs>
Oo.
Pinapanood niya lang sa YouTube.
Oo, sa cellphone. <laughs>
Tinatawag.
habang binubuo ko yung makina, oh, andyan yung cellphone.
Oo, tawag lang. Ah, gumagawa siya ng makina, andyan yung cellphone, naka ano sa kanya.
<laughs> Ayos. <laughs>
Ngayon, no, papagawa sa kanya.
Ayan, dyan sa likod mo, ano yan, gagawin din?
Ay, ito yung mga ano na ito, mga basyo na ito, yung mga talagang hindi na ito
Mga laban.
Ay, hindi na magawa.
maayos. Oo.
Oo.
Yan yung mga makina ng ano, yung mga nagpapagawa sa kanya na hindi na maayos.
Naiiwan na lang.
Iniiwan na lang nila dito. Kada mga tao, ano yung Namin dahil kitang kulang, panood kita.
Ang ganda ng kwan ngayon ng ano, lupa. At hindi na masyadong malikabok gawa po ng kahit papano po ay nakaulan po kagabi. Bye, Miko. Ganda ng ano, kaya katatapos lang. Mag-igib-igib. Kaya ngayon, oh, duyan-duyan na lang siya. Pa-cellphone-cellphone.
Ako.
Sino may gusto ng tinapay?
Ako!
Sino daw?
Ako!
Oh, bigyan mo na sila, bigyan mo na sila. Ako din, gusto ko din.
Ako din, ako din. Gusto ko din.
Si Mama muna!
Ah, si mama bang unahin?
Si mama muna. Ah, wow, talagang mama talaga ang unahin na, syempre.
Tapos,
Bago ang iba, mama muna.
Ay!
Hoy, patong mo dito.
bibigyan mo din ako niyan?
<laughs> Kinagat!
Bigyan mo na kami.
Ay, bibigyan mo ako niyan?
Oh, bigyan mo na rin si James. Ah, kay Braille.
Ako.
Si Ate Mika.
Oh.
Oh.
Oh. Ako.
Ano sabi mo, James?
Ako.
Thank you po. Ako, Ken.
Salamat.
Kay ate pa.
Thank you.
Ito pa. Ah, si kuya pa, si kuya.
Kay Manong, bigyan mo din si Manong.
Si Manong pa.
Tulog pa?
Tulog pa.
Ano lang yan?
<laughs> Tulog pa daw si Manong.
Tulog pa si Manong?
Gising, tutulog-tulugan lang yan. Tayo may merienda dito. Ano to? Pandikoko.
Pamerienda ni Ken yan.
Kaya masarap. Pamerienda daw po ni Ken.
Binigay ko yan sa'yo. Para sa'yo.
Ayun, ginising si Manong. Para mabigyan ng tinapay.
Ginulat mo naman yung matutulog.
<laughs> Ginising na. Bigyan mo din, Tita Mago.
Chicago! Ay, kay Jin!
Siyempre mo kami.
Ay po, hinabol si Junjun at binigyan ng tinapay. <laughs> At ayan po, ako po ay nagbabalat na naman po ng bunga ng malunggay ngayon.
No.
Yan po, ilalagyan ko lang ng bagoong.
Ano ko ba yun?
At ayan po, may merienda po si, pamerienda po si Kenken.
Wala na?
Tinapay.
Ano na?
Binigyan mo si nanay?
Ayaw. Ayaw na.
Ayaw ni nanay?
Opo.
Binibenta mo yata eh.
Binibenta mo naman ata eh. Hindi mo naman binibigay eh. Baka binibenta mo lang.
Ano?
O bigyan mo pa si Brian at saka si ano,
Eh?
si James. Aray, masarap.
Bukas mo dito.
Meron pa. Ito masarap.
Oo, bago.
Bago, sarap na ito ah. Sarap yan, Ton.
O, magmerienda ka na.
Lanton! Yes!
<laughs> Merienda ka na rin.
Ayun lang yung hopya.
Wait lang, pagtawag. Ito, ubusin. Ito.
Yung isa na hindi pandigo ko eh.
Sarap naman pamerienda ni Kinkin.
Masarap na pag...
<laughs>
Ano ko po kasi balik.
Ha?
Gusto ko pa rin maligo.
Si akin lang pala yung tinapay.
Di na?
Para makasama ka dito.
Ayan po, ako po ay nagdinigdig na naman po ng malunggay. Ewan ko nga ba't pagka hindi po ako nagdidinigdig ng malunggay ay para bagang wala akong lakas na ano, kumain. At syempre, papartneran po natin yan ng tinapang isda. Ayan po. Yan po ay gustong gusto din ni Miko at ni Mika. Paborito din niya yan, nila yan. Pwede na po itong ating malunggay. At dito naman po ay piniprito ko na rin po itong ating tinapa. At ayan po, naiprito ko na rin po itong ating isdang tinapa.
Ano ba yung prito niya rito? Bang
Ayan po, bibigyan na po natin si Tito Niño ng ating sabaw ng dinengding na ano, malunggay.
Naipasa ko na rin ano.
Mama ah.
Ano mo? Kape? Ay, kabaitan ng lamok talaga. Oh.
Pwede na mangan.
Special.
Pwede nang mangan, mga ni nanay. Ayos!
Ay, naimas bakit?
<laughs> Punta po kami ngayon sa tabing dagat at yung mga bata po ay naligo sa dagat. Kasama po si Tita Ago. Ngayon kami po ay tatawid na. Kami po ay kahit gabihin na tabing dagat at kami naman ay nakaluto na. Gugulat naman ako sa'yo. Susunod lang naman ako sa'yo eh. Uy, ang dami.
Isang bala, isang
Ilan nakuha mo? Isa lang? Ay, no, panungkit. Uy, kagalingan. Mantalang yung nyug ah, kayang-kaya mong batuhin. Kaya nga. Yung sa kinakagat mo. Ano ba yan?
bano.
Bano ka na. Ayan, sigurado na. Yun.
O, yan, dalawa.
Dalawang piraso. Kami po ay nakapagbato ng Indian dito sa tabing dagat. Ngayong oras po ay 5:30 na po ng hapon. Medyo makulimlim na. Wala na yung init. Ken! Ayan sila, naliligo sila.
Hugas.
Pakita mo ako!
Shout out mo sa mama mo.
Hello!
Mama, ka.
Mama! Di po ako dagat!
Papa.
Sino tatalon ako?
Inggit kayo, kama.
Inggit kayo?
<laughs> Mukhang ayaw na uuwi, Gisa, ng anak mo. Gusto na dito. Hoy, magako na!
Hi! Magdagdag kayo ng subscribe! Tara dumami! Sa tabat ko, tatalon na.
Oh, Ken Ken. Yan po yung naligo na kanina. Naligo na naman. Wala nang balat-balat. Ayan po si Junjun. <laughs>
Yun ang handa. Wala na yun eh.
Gaya ka man kanila. Yung mga fans mo. <laughs> Ayan po yung araw. Nasilip pa rin. Lulubog na inasilip pa. Sobrang kinis po ng buhangin. Matukling na yung ating Indian. Pati aso, oh, sa sobrang init. Dahil nag-ano na siya dito.
Yeah, bakasyon.
<laughs> Sarap na sarap maghiga sa ano, buhangin. Wala pa pong mga nakakalaot ngayon at gawa po ng malakas pa. Siguro po bukas ay may makakalaot na. Tapos na rin po yung makina po ni Tito Niño. Kaya siguro bukas ay makakalaot na siya.